Hello. Good morning, Alex. How are you? Toink. <laughs> So, pupunta kami ngayon ng Liverpool. And, nantay namin si Karen. So, nakaparking tayo ngayon sa may loading area. Bawal dito actually. Pero, wag lang matagal. Nawiwiwi na ako. Actually, pwede tayo mag-C R dyan. Ang problema ko lang, baka mamaya tikitan ako dito kasi <laughs> walang tao. Pwede maki-C R dyan eh, sa ano nila. Sa hotel nila. Saan na ba siya? Wala pa. Wala pa. Pababa pa lang siguro. Okay. Oh, huwag mong tanggaan ano yung kalimutan yung muslin cloth mo. Oh, tingnan mo. Mm-hmm. Dito na kami sa Liverpool.
You can.
Okay. Ano ba yan? Ayun oh, welcome to Liverpool Christmas Market. Queen Square Bus Station. Ay, oo nga. Kailangan natin puman- pumunta dun sa taas.
Eto, ano kaya?
Yan. Di, yung pinakita ko sa'yo, dito yan si Robert Pattinson.
Yan yon.
O, dyan. Dyan, pinilm yung Batman.
Dapat magpa-picture tayo.
Ikot tayo.
Go, let's go. Picture muna dito.
Okay, lapit tayo dun. Oh, you can go down there. You're gonna sit down.
Kita ka sa photo ko.
Ay, wait lang. Let's go. <laughs>
Excuse me, ma'am.
Hey! <laughs> Okay. Ay, okay.
Naku.
<laughs> So, yes, ito na po yung filming um, location. Isa sa filming locations ng Batman. Ang ganda, oh.
Ang laki ng, ang laki ng ano, ng door. Okay. Medyo mahirap pong mag-video kasi si Alex, gusto lang niya laging on the go. So, ayan. Medyo delikado lang sa kanya kasi ang daming bubog. Hindi ko alam kung ganito ba talaga dito <laughs> o nagkataon lang ngayon na merong mga nagwala, for sure. At binasag yung mga bubog. Anyway, so tinatayo nila yung Christmas market dito. Okay. Hindi ko alam kung kailan to mag-open. So currently, yan. Ah, magaganda dito yung mga building. Ayan. Siguro maganda dito pag gabi kasi mal- maliwanag na, marami ng ilaw. Oo. Oo. Maganda yan mamayang gabi siguro.
Hindi, eh, kung hindi pa nga mag-open.
<laughs> Wala pa rin, wala pa rin mga ilaw.
Hindi ko natin kayo magdapadapaan ka.
Central Library.
Yan. One, two, three. Yun.
<laughs> May nakahubad. Members and under seventeen years old go free.
Oh my God, free ako. seventeen, under seventeen din.
Ay, may bayad na siya. Ang alam ko may wala tong bayad eh. Ayan o. Aquarium.
Ayun, dinosaurs, oh.
Oo, sa fourth floor tayo after. Let's go.
Dinosaurs to be full planet.
Go, go, go.
Oh my God, favorite niya.
<laughs> First floor muna.
<laughs> Ayan na, pinindot ko na.
O, ba't may, may nakapindot din ng fourth floor?
Hindi, nag-change mind siya.
<laughs>
Sabi niya, hindi na daw.
I think this way.
That, Alex? It's a jellyfish.
Fish. This way. Oh, that's, what's that? Seahorse. Doon nilagay ko. Seahorse. <clears throat> Alex, wait a minute. <laughs> Look, is that a bangus?
Ay, Diyos ko, bangus ba?
It looks like a bangus.
Hanap niya yun?
Oh, milkfish. Fish, exactly. Hello, fish. Oh.
Oh, let's go the, the other way. Yung colorful. Oo. This one. Ha? Wait lang, kasi tumakbo siya dito eh. Oh, look. Oh, what color is that fish? We used to have this before. Wow! Turtle! Mm. <clears throat> Okay. One more floor. Okay, so naghahagdanan po kami. <laughs> Tapos sina Ate Marisa, mag, sabi ko sa kanila, mag ano na lang, mag-elevator dahil meron silang dalang pram, stroller. Okay. <laughs> Si Alex. <laughs> Come on, this way, this way. This way. Bug house. Oh. <clears throat> Look, Alex. There's plenty of toys here. Ako, naghahanap lang to ng exit. Yes, there's no exit.
Alex, this one, Alex. What's that?
Naghahanap siya ng exit.
Masaya siya doon.
Dinosaur, Alex!
What's that?
But they're all skeletons, fossils.
Parang mga kiddos.
Oh, what's that?
Dito, dito sa loob. Steamy jungle. So, someone has just asked me about if the animals are real.
Oh, wolves.
What this is known as is something called taxidermy. So yes, a lot of these animals would have once been real. They might be in captivity, okay? Or old, that's why I said by natural causes. They can then be recreated so that they can be shown.
Oh, what's that, Alex? Naku, tumakbo na naman. Ay, oo nga, clocks lang. Ay, Alex, your favorite?
Ano yun?
Clocks. <laughs>
Thermometer.
<laughs> Bakit naman?
Hindi, di ba yung mga oldies, mga ganyan.
Oo.
Tapos yung mag-a-alarm na kada.
Ito, ito, yung mga ganito. That? What time is it?
Actually, magiging favorite ni Alex eh. <laughs> Kasi puro mga, hindi, na room dito sa museum.
Paglaki. Ah.
Kasi puro clock. Alex!
Tingnan, titignan niyo. Ito, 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 titignan niyo yung malaki, oh.
Oh, yan, yan. Oh, go, go. Kasi favorite niya ang clocks eh.
Mm. Wow.
Oh. What time is it?
What time is it?
Yan, di, dyan siya nag, dyan siya ngayon pinaka-interested.
Interested.
<laughs>
Sa relo.
Ganda.
Ayun.
Hindi. Tao ba yan? Choo-choo train yan, si Thomas. <laughs> Akala ko totoong tao.
Ah, hindi, paano yung ulo niya eh.
Kasi nakita ko yung, yung buhok lang.
Yung kamay kasi halata eh.
Ay, hindi ko nakita. Na, na, na ano ko lang yung ulo. Mm. Okay, ground floor.
Wait lang.
Oh, press G.
Baka pindutin. Baka one.
Keep button press until lift stops automatically.
Ay, gano'n. Pinahirapan tayo.
Hold the button in ten seconds. Okay, let's go. Okay.
That's it.
That's it. Hmm. Oh, look! Oh, spaceship. Ano ba yan? Rocket? <laughs> Oh, mga rocket, oh.
Ito.
Rockets.
Watching you spin around.
Oh.
And Tim, I'd just like you to do that spin again. This guys here are watching you do that. Tim goes a bit faster as in those guys in the audience. Okay, and now I'm gonna watch Tim.
Ah. Ah, ginawa nila to dati, oh.
Tim, you touch your toes for us, will you, if you would, please?
February two thousand sixteen. Nakipag-communicate sila sa ano, astronaut.
Okay, perfect. Now, and if Tim, you touch your toes for us?
Yung mga bata. Touch your toes. <laughs> Ay, how cute. <laughs> Touch your toes.
Fun, I think, Tim. Uh, so that's what happens if you touch your toes in space. Uh, that's all fantastic. Um, uh, now, Tim, apart from...
Well, Kevin, um, I can disappear like this.
<laughs>
It's like playing in a great playground of weightlessness.
Oo, oh, nanonood lang siya. Maraming mga bata eh.
All right, well, we've got another, I hope.
Hi Tim, I'm Riley. I'm five years old from Wilberforce Primary School. My question is, does your heart beat faster in space?
Riley, that
Your heart beat faster in space?
Yeah, Riley, that's a great question. And actually, it's the opposite. My heart beats slower up here in space 'cause it's having a really easy time. It doesn't have to pump all the blood around the body fighting against gravity. There's no, well, we're in, in weightlessness up here. And so the heart has a really easy time. And so it actually beats a little bit slower. And if we didn't do exercise every day, it would start shrinking, which is why we work out, we get on the running machine and the cycle machine, and staying fit and healthy is really important up here in space, just like it is down on Earth.
Oh my gosh. Alam mo yung John Wick? Parang ganyan yung building niya.
Talaga?
Oo, yung nasa gitna.
Sa Pinas ka lang, girl.
Siya. Ah, puti. Kailangan nating makahanap ng lift.
Fake. Talaga hinawakan ko, na-intriga ako.
<laughs>
Is this for real?
It's fake?
It's fake. Sorry.
<laughs> Akyat tayo, te.
Huh?
Akyat, akyat. O, sige, yan. Tubig lang. Ito na po, nandito kami sa ano, pizza, ano, pizzeria.
Tubig na lang muna. Tubig lang po kami kasi nauhaw na po kami. Yan.
Tubig lang.
Tubig lang po kami.
Uy, cheers tayo. Cheers. Cheers. Cheers, girls.
Wait.
Oh, cheers, girls. Uy, hindi to picture, video to.
Ay, video.
Yes. <laughs> Go, Tem.
Ay, ang nipis.
<laughs> Barbecue. Mom.
Kasi hindi kanina.
Mom.
Hindi ba natin pwede panina?
To, te.
Ayan pala. Ano ba yan, Nakatago.
<laughs>
My goodness.
Nahirapan.
One. Pero ano pa din, makunat.
Ayun, mabilis na lang.
Ayan oh.
Oh. Si Katibayan. Ay, oo nga, maganda nga yun. Ayan, si Ate, Ate Marisa po bumili ng <laughs> ng twenty-five, twenty-five pounds.
Hmm? Nawala sa oras.
Ano yan? Adidas. Ha?
twenty-six pala yung nabigay ko.
Oh, magdo-donate. Eh, donate mo doon sa ano?
Ito yung i-ano ko yung...
<laughs> Uy, donate mo dito to Artfeed.
Oo, hindi na. Sa donation na lang yan sa ano, sa church.
<laughs> <laughs> Yay! Saan natin ito lalagay?
Hindi ko talaga, wala talaga sa ano ko to eh.
<laughs>
Sa isip.
Pero at least may souvenir. Yun yung maganda. May souvenir. Sa, pwede palagay din dyan, te.
Napabili tuloy sa atin.
Sino napabili?
Ako.
<laughs>
Siya yung nadamay sa atin eh.
Kasi wala naman yun eh.
Actually, damay din ako ah. Ikaw lang kaya eh, sabi mo, oy, Foot Locker tayo. <laughs> Damay-damay to. Nabudol.
Damay-damay lang.
Pero sa'yo yung pinakamagandang deal, te.
Oo, maganda yung deal ni ate, twenty-five.
twenty-five lang. Sa atin, forty-five. Nambubudol. May mga nambubudol, oh.
Oo. Tignan lang natin.
Tara, tara.
Uy! Ang lalakas ng loob!
Alam mo, titignan lang.
<laughs> Ang lakas ng loob nila.
Wala namang bayad tumingin.
Mukhang mabibili na naman itong mga to.
Hindi, walang bayad tumingin.
Punta daw kaming Skechers.
Malay, ay parang walang red tag.
<laughs> Oo, walang ano, walang
Walang
Walang wala siyang
sale.
sale.
ano na.
Walang sale dito.
Eto memory oh.
Uy,
Magkano?
Di ba gusto mo yun?
custom fit. Itong, oo.
Ang ganda ng purple.
Ayan na, ayan na. Memory foam. Ayan na.
Uy, ang mahal, sixty-five.
Ganito yung akin, mga ganyan, oh.
Alam mo, gusto ko memory. Ang sarap sa paa.
Oo, actually, kaya nga Skechers yung binili ko na, ay, kaya nga gusto ko ng Skechers kasi yung, yung, yung last ko, sobrang, sobrang gandang i- iapak. Sobrang gandang iapak. Kaso wala siyang
Sale.
Wala siyang sale.
sale. Anong, magkano ang mga price?
sixty-five, nakita ko.
sixty-five. Bakit di siya nasi-sale?
Ito sale.
seventy-nine ninety-nine.
seventy-nine.
<laughs> Yes, Alex! Magkano yan?
ninety.
ninety.
Mahal.
Correct. <laughs> Wala bang Primark? <laughs> Charot.
Walang Primark. Doon ka punta City Center.
<laughs> Sa Trafford.
Ayun, sa Trafford. Tapos sasabihin mo, closing na!
Oo. <laughs>
Ginagaya nila, di ba?
Oo. Ito Celine. Parang ginagaya nilang Celine. Ayan, magkano yan?
Nagaganito si mother.
Ah, I'm not sure. Parang, hindi, may nagustuhan siyang M K eh.
Parang hindi siya nagaganito, no?
Parang ganyan nga yun eh.
Uy, nineteen.
nineteen. Hmm.
Eto, alam mo kung saan to ginaya? Uniqlo.
Ah, Uniqlo. <laughs> Lahat gaya, no?
Alam na alam eh, no?
Kaso parang walang masyadong ano.
Ito, medyo maganda, oh. Classic.
Gusto kaya niya yan?
Point ng open or ano.
Ayaw ni mama ng mga open kasi daw baka mamaya madukot. <laughs> Baka madukot.
Hindi ah, uso-uso yan eh.
Baka siya madukutan. Ayaw niya niyan.
Pero maganda siya.
Maganda, maganda siya, pero
Pero maganda siya kung malaki pa, marami siyang malalagay.
oo. Kung, kung covered lang sana.
Hindi, ang gagawin niya, magpa-pouch siya sa loob.
Ay naku, bibili pa siya ng pouch.
Oh, yung mga parang, kung ako, kung ako, mas bet,
Tingin mo, yan na lang. <laughs> Magagamit kaya niya yan?
wala siyang choice.
<laughs> Wala siyang choice kasi biniregalo. Oo.
Pero maganda siya para sa akin. Compare sa camera bag. Kasi may dating siya, oh.
O sige. Sige, yan na lang.
Kaya mo, oh.
O sige, tara, para makauwi na tayo. <laughs> Mother!
Mother, you have a new bag.
<laughs>
Kate Spade pa siya.
Oo, yan na lang. Correct.
Di ba na ano naman dati?
Pero 'di ba kung hindi nag nag-ano yung nag-change ng hour, dapat five na yan ngayon.
Pang, oo, sa Pilipinas. Oo, five o'clock.
Okay.
Nag-change kasi. So, four o'clock. four o'clock pa lang po. Pero,
After nito Jollibee, di ba?
Parang mag-aalas sais na.
<laughs> oo.
Oo nga, parang alas sais na.
Oo, ganun na yung oras. So, uuwi na kami. Punta muna kami ng Jollibee. Jollibee, here we come.
Ano gusto mo? Bili ako.
Alin?
Girl, wala. Ay, ito, twelve.
Bakit? Meron yan.
twelve pieces. Ito to.
Ayan, fifteen. Oo, may gravy ah.
Ano?
<laughs> May gravy ah.
Garlic.
Ito to, small, small gravy ba yan?
Pla- add?
Ay, bakit wala?
Add siya, girl. Ay, three options.
Ay, ayan.
Select three options. Pwedeng tatlo yata ganun.
Oo, tatlo. Yan. Sarap yung gravy. Ako ano lang, yung one pound.
Ikaw, te. Ano sa'yo yung cookies?
One pound vanilla. Hello? Ay, teka na. Ano na? <laughs> Sige, dali mo yan, te.
Mm.
So, kain muna tayo.
Letter I.
Uh, provided, this evidence be provided.
Where's letter I?
I think as, as uh,
No, no, not that one.
<laughs>
The other one.
uh, this operation, the Italian of course, at the moment.
That's the seahorse.
As we as we uh, no doubt, we'll be inviting all the journalists.
Where's the I for the reindeer?
Uh, we can
A, B, C, D, E, F, G, H,
what But, but can I say something that I think needs to be said?
I.
It's not just the Israeli government and the American government
I. Ah, he saw the I here, but this is for the, for the seahorse.
Mm. Are you sat on that, maybe?
Where's I? Another I. <gasps> I think I saw it. I and J.
They can't say so, obviously.
Mm.
Well done. Oh, with the lumpia. Alex, you want lumpia? Lumpia?
Ooh, chicken afritada.
Oh. Yes.
Yes.
<laughs> Let's eat.
Mm, lutong bahay.
So, Nakakalimutan ko po lagi mag-outro, kaya ngayon mag-outro na ako ngayon. <laughs> Um, and at the same time, hindi ako masyadong nagsabi sa inyo kung, kung nasan kami kanina, yung mga ganon. So, wala akong sinasabi kung ano yung mga pinuntahan namin, I think, apart from saying Liverpool. Anyway, so guys, ang nangyari po kanina ay naka-day off po ako ngayon dahil nga uh, si, uh, si Karen, yung aking sister-in-law, ay dumating dito for ano lang, for three days, two nights. Dahil meron siyang ano, flight dito. So, naisip ko na ipasyal siya sa Liverpool. And nagpunta kami ng World Museum. And then, punta kami ng uh, restaurant, pizzeria ata yun, restaurant. Tapos napunta kami ng mall, napunta kami ng Foot Locker, napabili kami doon ng shoes, ng di oras. Hindi naman yun, ano, um, hindi naman namin yun planado. At um, pasensya na mahina yung boses ko kasi gabi na po, tulog na po si Alex. <laughs> And ayun na nga. Then after that, uh, gumala lang kami sa mall. Nagpunta kami ng Jollibee, of course, kailangan yung puntahan. It's a must. Kasi nga malayo po yung Liverpool at yun na yung pinakamalapit na Jollibee dito. So, after that, umuwi muna kami dito sa bahay. Kumain kami ng dinner kasi ayoko na rin dumiretso dun sa hotel para i-drop off si Karen kasi kawawa naman si Alex dahil to, ano, kanina pa siya umaga. Alam mo yun, nasa labas. Tapos, pagod na rin naman. Tsaka kailangan na rin niyang kumain and magpahinga. At mahaba din yung binyahe namin. So sabi ko, i- iuwi ko muna si Alex tsaka si Ate Marisa sa bahay. So kumain na rin kami ng dinner. Tapos after that, hinatid ko na rin si Karen sa kanyang hotel kasi nga maaga pa po yung ano, yung preparation nila for the flight tomorrow. And uh, nagpasama ako kay Steve na ihatid si ano si Karen kasi madilim na. Gusto ko yung may kasama ko sa ano sa uh, kotse kasi naantok ako. <laughs> Pag madilim na, wala na akong makita. So parang inaantok na ako mag-drive. Kaya ayun. Um, buti pumayag naman yung asawa ko. So hinatid namin siya. Mga magna-nine na rin akong, or kami ni Steve nakauwi dito sa bahay. So, yun lang po. Kaya kami nasa Liverpool kanina. And tomorrow, papasok na naman. <laughs> So, thank you for watching, guys. Bye-bye.